Desidido na ang pamilya ng sanggol na napugot sa pagsilang sa Puerto Princesa, Palawan, nakasuhan ang paanakan sa kanilang lugar. Nakumpirma kasi sa autopsy na buhay ang baby na lumabas sa tiyan ng kanyang ina. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Magkahalong lungkot at saya ang nararamdaman ng pamilya ng sanggol na namatay matapos ipanganak sa Puerto Princesa City. Ito yung batang pugot ang ulo ng iluwal daw ng kanyang nanay. Pasintabi po sa maselang video. Ito sana ang baby girl ni na Tony Lynn at ni Antonio nang kanilang makita matapos ipanganak pasado alas nuwebe ng umaga noong November nineteen sa isang panganakan o klinik. Sa kasamaang palad, wala na raw itong buhay at ipinakita sa pamilya na nakabalot na sa pranela at mukha lang ang nakikita. Pero nang dalhin sa punerarya, tsaka lang nalaman na nakahiwalay pala ang ulo ng sanggol mula sa katawan nito. Kaya kahit nagluluksa, tuloy ang laban nila sa pagkamit ng hustisya. Yan ay lalo't base sa autopsy sa bata at ang resulta, buhay raw itong ipinanganak.
Uh, kita sila doon sa sa balat ng bata na may dugo pa, na indication na buhay pa yung bata o may buhay yung bata nung bago ilabas sa tiyan ng nanay. Hindi totoo ito na tatlong araw nang walang buhay sa tiyan ng nanay.
Malungkot na natutuwa kasi malungkot na namatay yung baby. Natutuwa kasi makuha na namin yung justice para sa anak namin.
Bumuti-buti na rin daw ang kalagayan ni Tony Lynn na labis na nalungkot sa nangyari.
Uh, Nakakalakad na rin po siya, nakaka, ano na rin po. Kaya, kaya, nakakausap na rin po siya ng ano, kahit paano. Nalaman niya ang good news yung balita ka, kanina. Kaya medyo hindi na rin siya gano'ng nalulungkot.
Sa ngayon, ang sigurado lang daw ay tuloy ang pagsampa nila ng kaso sa klinik kung saan nanganak si Tony Lynn. Yan ay para mapanagot sila sa pagkamatay ng kanilang munting anghel. Posibleng maharap sa reklamong medical malpractice at reckless imprudence resulting in homicide ang klinik. Wala namang tugon hanggang ngayon ang naturang paanakan. Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.